Ay, ayoko nag... <laughs> Ayoko nagulat eh. So yan mga kamamay, good morning, good morning mga kamamay. At uh, yan uh, umaga. Tayo ay uh, nakulong kagabi rito at bumagsak ang ating uh, roll up. Yan, nakulong kami ni nanay, hindi kami makalabas. Ang bigat pala niyan. Ang bigat pala niyan roll up na yan. Yan, oh, kinukuha yung kada dahon. Ayan oh. Nakarami na ng dahon si na manager. Yan. Iniisa-isa pala yan para makuha yun. Naputol yung ano.
Taas.
Naputol yung spring. Yun.
Taas, taas.
Ayun, yun, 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 spring na yun.
Taas pa.
Oh, taas pa raw sabi ni boss at uh, puro agiw. <laughs> Yan ating mga nagagawa ng roll up na yan. Toledo. Toledo!
Hawak niya ha.
Ah, uh, yan daw yan, ano, on call kahit daw hanggang Abu Dhabi. Kahit hanggang Abu Dhabi, yan, oh, pinaikot ang pinaikot. Ayan. Ayan. Boss, boss, ano sistema niyang pinaikot-ikot na yan? Para tumama.
Yung mawala yung karga ng spring.
Ah, yung karga. Ibinalik.
Oo. Hawak mo na ya.
Yung pala yung yung pala yung technique nun para mawala raw ang karga.
Kaya tingnan ko malalabas mo pa yung apat.
Ay, oo nga, no. Bumitaw, ano.
Malalabas mo yung apat?
Bumitaw nga yan, oh.
Ha? Kaya naman. Sige, labas mo.
Galing, oh. Inalis yung karga. Ganun pala yan. Yan pala yung malakas pumitik, ano.
Ay, kababali lang ng kamay niya, no?
Kaya nga.
Nabagsakan ng spring. <laughs>
Eh.
Nagagaling lang ng kamay niya.
<laughs>
Nag-rock and roll yung spring naman.
Kaya nga, delikado pala yan.
Naputol sa tubo.
Yung pala ng spring yan, delikado ka. May may naputol.
Opo, naputol yung tubo.
Naputol.
Ngayon, sabi ko, pag pumitik, tumalon ka kagad.
Ay, pumitik, inabot.
Eh, pumitik, ginanong-ganon ba niya eh?
<laughs> Ayun.
Pasok yung kamay.
Ay, pinalo talaga yung braso.
Ano, tuloy yung braso.
Kitang-kita mga kamamay, bumitaw talaga.
Ah, gamit.
Bumitaw talaga. Kung sa ano, ito yung mga doktor, ay doktor ng roll up. Nag, nag, nag ano sila, nag-opera.
Vlog, vlog mo ba yan, sir?
<laughs> Na?
Vlog mo ba yan?
Ha?
Vlog mo ba yan?
Oo naman.
Ah.
Nag-opera sila.
Papalo po sa Toledo Roll Up Door Enterprise eh.
Ay, meron din pala.
<laughs>
<laughs> Yan, papalo daw po sa Toledo.
Jose Toledo Roll Up Door Enterprises.
Toledo, no? Roll Up Enterprises. At uh, meron akong kung ano yan, may, may calling card ako ng mga yan.
Page.
May page din daw sila mga kamamay. At yan, oh, inuutay-utay na mag-opera. Ah, sinisimula nila sa ano, sa, ano ito, sa colon. Nagkameron daw ng depresya yung colon.
Toledo.
Bumitaw daw yung isang colon.
Toledo ano?
Jose Toledo Roll Up Door Enterprises.
O, isi-search agad ni nanay. Oh,
Jose?
Opo.
Jose Toledo. Yan daw yung on call kahit hanggang Abu Dhabi. Balikan.
Balikan. <laughs> Basta kanila pamasahe. <laughs>
Basta kanila ang pamasahe, balikan. Hirap na hirap kami kahapon mga kamamay. Dito kami dumadaan sa maliit na butas na yan, oh. Si kuya lang naman ang kasya. Sabi ko, kung nagkabiglaan pala, nagkasunog ka na. Puta na, wala, hindi ka makalabas. Hindi maiangat. May pupunta pa na akong birthday yan kagabi, hindi na ako nakapunta. Eh, hindi namin maitaas eh. Yun, oh. Daming dahon. Nandun lahat sa baba. Buti may gate pa kami sa labas yan, ha. Hindi masyado makakadikit yung mga ibang bibili. Mai-interrupt yung paggagawa ng ating uh, mga doktor.
Toledo. Wala, Jose Toledo.
Ay,
Jose Toledo.
Roll Up Door Enterprises.
Roll up and door. Hmm.
Roll up and door.
Oo. Uh. And ano yun, door lock.
Jose Toledo Roll Up Door Enterprises.
Ayun.
Parang ano siya? Uh, bulaklak niya Apol Apolinario Mabini. <laughs> Halaman pala. <laughs>
Talagang ko, ang kailangan talaga dyan ni doktor. Hindi pwede palang ano, nurse. Inoopera na ang kasukasuan. <laughs> Inoopera na ang kasukasuan. Muntik pa kaming mala kagabi. Yan, hindi na nakalayas ang mamay. Hindi rin kami nakasimba. Yan oh.
Malapit na. Malapit na matapos ang operasyon. Ganyan ka po-professional ang uh, Toledo Roll Up Enterprises.
Door.
<laughs> Tuloy sila kahit na natatama ng spring ang mga kamay, kahit bali-bali na raw ang kamay. <laughs> Ang higpit pala niyan, ano?
Lost thread na po.
Ha?
Lost thread na yung mga tornilyo.
Ay, sa tagal na naman yan.
Bulok na rin, oo.
Tatagal na rin, na lost trade na. Yung pa namang umaga hapon itataas ibababa, ano?
Opo. Ma'am Gine! Opo. Ma'am Gine! Opo. Ma'am Gine!
Nako, padalawa na yan!
Oh!
Padalawa na yan ngayong umaga!
Lazada.
Huling-huli ko, Lazada na naman, padalawa na ngayong umaga. Ibaban ko na yung mga naglalasada.
Kaya Lazada.
Ano ere? J N T, J N T.
J N T na, J N T naman, J N T.
Uh, J N T. Ibaban na natin mga kamamay at talaga namang tuloy-tuloy eh. Magkano daw ang damage?
two hundred three.
Na naman! Eh,
Sabi ng sayaw lang ang panoodin.
panoodin lang isayaw eh. Ba't pati suot nung nasayaw eh, in order na? Huwag na manood ng TikTok pagkagayon. Yan, pinipicture mo naman. Ikaw na may binablog ko. <laughs> Nako, boss, ano kaya? May dugo na yata yan. Ano ka? Naduguan na eh.
Ano daw mo?
Whew. Lazada na naman. Nakalasada na naman ang nanay.
More.
Ano na naman kaya ere? Huwag na manood ng TikTok at lagi nang binili ang suot ng nagtitiktok eh.
Yes, na.
sixty-five.
sixty-five po.
Ano daw yan?
Bird seed. Ano yan?
Lalagay sa motor.
Panlagay sa motor. Pamagkay stiff si boss. Ba, matigas talaga ulo niyan, ano?
Mm.
Pero na, nabigay naman, ano?
Nabigay naman.
Nakukuha din sa santong dasalan na.
Hindi naman siya uminom ng Red Horse. Damn! Ako umiinom.
<laughs>
Pag di ko siya kinaya, ewan ko lang.
Papalitan ko na daw yung roll up. Ipapalit ko na dyan yung lona, yung may kahoy sa ilalim.
Ha? Ha?
Papalitan ko na yung roll up ng ano, lonang may kahoy na lang pagka binabasag ko pa eh.
<laughs>
Palitan lang natin mga mama yung roll up, hindi na roll up, ganun na lang, yung parang lona na gano'n, no? Para madali lang, ibabagsak lang yung tali.
Babagsak na lang yung tali.
<laughs> Kami sana matutulog kahapon, iaangat na namin ganyan. Nakaangat na.
Oo.
Ay, ang problema ka ako, ba't tulog na tulog? May pumasok namang ahas din sa kalsada, di dire-diretso naman sa loob. <laughs> Putang ina. Ay, hindi maintindihan ko anong gagawin na eh. Yan mga kamamay, natanggal na rin oh, sa tagal na to, loose thread na rin daw.
Oo. Bray.
Alright, yan. Makikita na natin kung uh, kung anong parte ng bituka nasira. Ay, bababa rin yung dahon na yan.
Oo. Bray. Alala yan. Ah.
Ay, binaba na.
Grinder.
Alright.
Magkano yan? Hmm? sixty-five?
Yun oh. Luma na. Tagal na rin ito. Kaya ganyan.
Tre.
Pero,
Okay.
Yung dalawang dito. Ayun dun sa dalawa, parang dalawa lang nakakapit eh.
ah, huhubuin nga pala yan, ano. Huhubuin. Para makuha yung spring na yan. Ay, nako. Baka uhaw na ang dalawang aring, bigyan mo natin ng mainom. Ako po, nasabit pa rin.
Naulan na.
Hindi natin kung anong pwede rin yung mainom sa mga are. Alright. Pang ano ganyan? Para hindi mabasa. Eh, naka-TikTok na naman eh. <laughs> Nakaw. Umuulan na. Kailangan natin uh, may patanggal. Madugo talaga ang pag-aayos ng roll up.
Alright.
Mas malinaw pala yun.
Mas malinaw.
Yung sa ano, yung pula natin.
Pambihira. Sabi ko mga kamamay, huwag na manood ng TikTok at tuwi na lang manonood. Mamaya may dadating na rin yung J N T o kaya Lazada. Alright. Sa may kuhan, makakalakad kami din sa may baitang kung sakaling may problema hindi makalabas.
Oh. Eh. Eh.
Oh, hindi. Di, ibig sabihin, pagka nakababa roll up na may, ay ba, nagka-problema, hindi makabukas, pwede kaming tumawid at lumiban kasi may space kami din sa harap.
Dali ah. Dali, sandali. Oh.
Oo, yung may baitang. Dahil, dahil kung wala kaming space, kagabi aming pinag-aaralan ay pag nagkabigla ay wala talaga kaming lalabasan. Yeah. Hawa ka.
Yeah, ah. Yeah, okay lang. Ba?
Ay, pakinig ko yan na yung lagitik.
Ba't bibitawan sa puno? Anong gagawin ko?
<laughs>
Bali yung kamay ko.
Yan mga kamamay, naibaba na. At uh, pumayag na rin naman si Kuya Rene na itong bakal. Yan, itong bakal na ito, ibababa namin.
Inoperahan lang po yung bituka.
Bituka, sira na.
Oo.
Ano, nasira na ang bituka.
Luto ng bituka.
Talaga naman parang napasabong pala yan. Ayan o, oh, nangyari oh. Sira na raw ang bituka. Oo. Yan oh. Sira na ang bituka. Yun.
Oo.
Ayos.
Di sabi siya, hindi kumakain ng pork chop yan eh.
<laughs> Ano, Teya? Adult ilan? Isang kilo daw na holistic adult. Para kay Pogi. Yun, nadali rin. Ay, Brigida, lumabas ka ha. Baka diyan ka umanak sa ilalim ha. Umuwi ka sa inyo. Hindi man akin yan. <laughs> Dito lang natambay at buntis. Shh. Baka mahalatang ako ang ama niyan ha. <laughs> Oh.
Nakakita ng discard ng welding niya, takbo yan mamaya.
Tapos mamaya pag uwi ni
Di, kay grinder mo na yung ano, labas mo na lahat ng buo.
pag uwi pa ni boss mamaya eh panalo pa no. Aw.
Ako na naman eh, ano naman, yung talunan lang naman ang gusto ko raw.
Sa <laughs> yung sambot.
Sa talunan naman.
Ano iya?
Hindi na ako manghintay.
Saan? Meron sixty.
Tinanggal mo pala muna yung white wheel bago mo yung... Tanggal na. Ha? Tanggal na. Tatanggal na yung white wheel. Sira na rin pala yung pinaka-bearing.
Nasira na rin. Pero ayos pa, pwede pa.
Ano ko, papalitan ko na rin talaga yan. Mamaya, yan pa mag ano eh. Yan pa maging back job ko eh.
<laughs> Yan ang sinasabi ko mga kamama, yan ang, yan ang, yan ang hinahanap natin sa na, yan ang hinahanap natin sa nagawa.
Baka mamaya eh.
Kita na yung magiging problema, sinusolusyonan na agad. Diba? Kaysa nga naman daw maging back job pa niya. Ayun ang sinasabi ko. Yan ang sinasabing seryoso sa kanilang ginagawa. Eh ano pa, pag may problema sa roll up, alam niyo na kung sinong kukontakin. <laughs>
Kasi Toledo lang po.
Yun, oh. <laughs> Sa'yo, tay. fifty ano? fifty-five, oh.
Uh, tuloy mo na yan. Tuloy mo na. Pantambag.
Ayan na uh, mga kamama, yan na yung mga bagong spring na dala ng ating uh, Toledo team. Uh, pinalitan talaga ng spring. Ay, Chanel. Ayan, at uh, sabi nga niya, pati daw bearing, papalitan na niya dahil baka mamaya yung pang maging back job niya. Eh, sabi ko sa nagawa mga kamamay. Inuunahan na agad ang magiging problema. Diyan nyo lang makikita yan sa Toledo team na yan. Uh, ano nga ulit, nalimutan ko, Tole...
Jose Toledo Roll Up Door Enterprise.
Ho, yun, Jose Toledo Roll Up Door Enterprise.
Enterprise.
Ah, yun na yun.
May page din sa page po namin.
Meron pa silang Facebook page. Yun din ang Facebook page.
Apa.
Uh, ayan oh. Bagong-bago na uli. May sisirain na naman. <laughs> Kaya pala kami nagulat eh. Kala ko may nalaglag sa itaas. Yung pala, yan na yun.
Wala.
Welding na tayo. Huwag mo kuyang sisinghutin ang usok niya at uh, mamaya luha ka.
Ah, sanay.
Kala dati nung iba yung liwanag daw.
Sa, sanay na, sir.
Kala nung iba dati yung liwanag. Hindi naman liwanag yung usok.
Liwanag, hindi, usok.
<laughs>
Sanay na. Sa seventeen years eh, ito na.
seventeen years na nagaganyan na now.
Opo.
O diba, hipo mo pa lang sa roll up, alam mo na agad ang sira kung saan parte, no?
Opo.
Napakahusay mga kamamay. Ah, uh, yan sabi, seventeen years na daw sila sa linyang yan, sa larangan na yan. Kaya hipo pa lang sa roll up, alam na agad nila kung ano ang uh, diferensya. Alam na agad kung anong uoperahin. Parang mga ano to, parang mga doktor.
Hipo pa lang sa pasyente, alam na.
Doktor na po talaga.
Ah, doktor ng roll up eh. <laughs>
Kahit anong klase ng roll up, kahit na pang, pang U S pa na roll up yan.
Kahit, kahit daw, kahit daw anong klaseng roll up, kaya nila, oh, di ba?
Eco Shutter, tumitira rin kami.
Lahat.
Australian door.
Walang pili. Eh, sabi sa isang trabaho, walang pinipili. Lahat ng po pwede.
Yeah.
Ah. Bre, bre, may trabaho pa talaga magtanggal ng dahon. Mag eh, talaga kung hindi mo linya, ay wala. May
Kung, kung ano pa, pati gate.
<laughs> pati gate. Minimetrohan ng doktor. Napakarami palang ano nito. Pasikot-sikot.
Oo.
Kala ko spring lang ng notebook pwede na. <laughs> Hala, tinalian ko yun, lock. Okay na yun. Tinalian ko, baka hindi nasasabit. <laughs> Walang silbi. Walang silbi ang aming naisip kagabi.
Mamaya, mamaya, i-testing ko yung ano, para kung kung sumasahid yung lock.
Ah, yun doon sa anak.
Maya, ay, doon ba sa, sa kabila?
O ah.
Ah, kabilang pwesto pala.
Aray nga, sa may kabilang aray.
Ah,
Di kaya aron lugar sa bodega rin kabila.
ah, uh, mamaya,
Eh baka mamaya eh, hindi ko lang nakakalikot ng ayos ng mga kolon eh.
baka kulang lang sa adjust.
Malaking bagay ang may lock yun eh, kaysa balunan lang eh. Pag ako nag-spot yan, butas yung tubong yan. Dati nagtatrabaho ko sa tunawan ng aluminum eh. Nag-i-spot kami ng mga tabo, yung pambuhos.
Ah.
Ba, ayos eh, kita ko lumiwanag na eh. Tangina, pagtingin ko, eh, dalawang piso na yung butas. Anong tagal para bago na pag ano yun, napag, napagsugpong. Medyo masama ang panahon mga kamamay. Yan, umaambon. Makakita mo naman, oh, medyo madilim. Kaya nakasara yung aming gate ngayon at uh, na para hindi kami maabala sa ginagawa namin dito. Uh, hirap pa naman maghanap ng doktor. Dalawa pa itong nakuha na akong doktor. <laughs> Nag-oopera na. <laughs> Ayan. Ayan na naging problema kagabi, nakulong kami. Ah, naisip ko agad, eh, puta, pata pagka ito yung nasunog, eh, puta na ganyan ang problema, saan tayo dadaan? Iisa naman ang dinadaan, wala mang backdoor eh. Okay. Umuulan, umuulan.
Pera doon, wala akong bigyan ng perang malaki doon.
Alright. Whew. Pasyal muna tayo rito. Putol nga ang spring.
Nagawa na.
Hindi, matagal-tagal yan. I-weldingan yan. Ayan mga kamamay, medyo na-late ako. Hindi ko na inabot at dadalhin na pala sa recovery room ang pasyente. <laughs> Natapos ng operahan. Yan yung mga dahon.
Wending.
Tay. Boss, pwede ka ako makiraan muna ng kaunti. Ayan, makikiraan muna kay Doc. Si Doc Toledo. <laughs> uh, at nandito ang uh, isang kanyang partner na doktor. Ganyan talaga pag nag-oopera, mga doktor magkakapartner. Weweldingan na po ang spring natin ni andyan na. Ganyan pala kahirap ikabit yan. Ayaw ko na. Ayaw ko na magkuha ng ganyan, roll up. Magtitinda na lang ako. Yan. Bago na ang spring. Yan. Tinitesting-testing na ulit, balik-balik daw para magkameron ng uh,
Right. Para ka.
binabalik-balik na para magkameron ng uh, hakab.
Okay na? Sige, salpak mo.
Okay.
O sige, hawak ko na.
Ibabalik na daw mga pinutol na intestine. <laughs>
Tawag ito.
Ibabalik na mga pinutol na intestine. Okay. Yan mga kamamay. Utay-utay nang inilalagay ang kada dahon. Uh-huh. Uh-huh. Binabalik na raw yung mga intestine ng pagkakaopera ni Doctor Toledo. Ang hirap pala niya. Kala mo madali lang mag-negosyo uh, ng roll up. Mahirap din.
Lahat pala yung naka, naka-glove. Nasaan yung lock?
Lalo nila hindi mahawakan yan. Yan, unlock. Yan, unlock niya, puro tali. <laughs> Pre, pwede, pwede na siguro kalasin yan, ano?
Ha?
Yan? Yung mga tali.
Ah, pwede naman.
<laughs>
Patuloy na lang kami.
Ginawang ko na. <laughs> Parang tinahinan na sugatang manok eh. <laughs> Ano kaya? Sobra kayang haba niya? Ba't naglalak ng kanya, ano?
Ako muna, Brian.
Muluga-muluga. Naku, matangga. Nasaktan. Hangang-hanga si kuya eh kung paano ginagawa. Lapit nang matapos. Malapit na mga kamamay.
Wala.
Hindi natin kung anong gagawin dyan. Kung paano ilulusot dito.
Dali, dali ah. Sige, dito na ko. Okay, sige. Dali ah. Oh, testing mo muna.
Testing na. Nagwe-welding na lang sa labas mga kamamay. Tatapos na. Yan mga kamamay, titignan natin kung uh, successful.
Mabukas ata ng ano.
Ano yan?
Tanggalin pa yung mga ano, tali-tali.
Bakit to? Ba't bumusot to?
Hindi, lusot yan dyan. Eh, eh, ano lang to. Eh, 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 eh.
Ah.
Yun.
Bukas ata yung lock set ka.
Hindi, nakasara.
Hindi.
Masyado mahaba yung laksak niya.
Alin yung ano?
Right.
Yung nakaganan, yung nakaganan.
Opo.
Ayun nga eh. Yun nga, sumasabit-sabit ano.
Opo.
Nakatali.
Grasa lang yan, sir.
Di yan sa, sa, sa hardware. Ay, sarado pa. Diyan kay Kumbaro.
Eh, wala kayo, wala kayo.
So yan mga kamamayan, matagumpay, matagumpay ang operasyon natin. Ayos na. Ah, malambot na, malambot na. At uh, yaring-yari na siya. Ah, hindi na kami malalak sa loob.
Okay sana kuya.
Ay, hirap pagkalalaki ano.
Eh, eh, thank you po.
Ang dami ngayon natin naging kalat. Kala ko naman, kaya ng karton lang ang cover. Muntik na maging trigo. <laughs>
Sabi ko nga po sa inyo, magiging three.
Ah, mamaya, balikan mo yung isa.
Aba, sige po.
Ha, para makabit natin.
Aba.
Yan ang ating uh, si Doc Toledo. <laughs> Yan, kami na may maglilinis na. Alright. Yan na mga kamamay at uh, eh, tatapon na rin yan. Wala nang bibili na. Wala nang bumibili niyan.
Oh, right. Oh, balati.
Yan, oh.
Parang gano'n.
<laughs> Spring ng ballpen.
Yan, ganun.
Ah. Alright, at yan mga kamamay, tapos na. Hindi na mangangamba si nanay na kami malak sa loob. At uh, ang hirap din naman, kag ganun, wala kaming lalabasan. Kaya ngayon, magsisimula, linis na kami. At natapos natapos na rin na Doc Toledo ang trabaho, ang operasyon.
Kuhanin mo yung... Kuhanin mo yung picture, sir.
Kaya't, uh, ha?
Follow natin.
Hanggang dito na lamang muna at uh, kami maglilinis na. Ayan mga kamamay, at nakatapos nga sa roll up, pero bago ko i-end ang uh, ating uh, vlog uh, ngayong araw, ayan, uh, wala kaming makain. Nagluto na lang ang mamay ng request ni nanay. Ayan. Yan na lang ang aming gagawing ulam. Loming Batangas, yan na. Uh, minix-mix ko na yung rekado sa loob para hindi na kami mag-agaw-agawan. Wow! Ang sarap! Yan ang aming gagawing ulam ngayon. Sure bull yan para makapag-agahan na kami kasi tinapos namin ni nanay yung problema ng roll up. Okay, alright! Bye-bye!
Basin.